Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aries. Kung nasa trabaho ay magiging tutok ka sa mga ginagawa. Ayaw mo ngayon ng may paligoy-ligoy, gusto mo ay diretsyong trabaho. May disiplina sa kilos at pananalita, at hindi mo hahayaang may makagulo sa mga plano mo. Sa bahay, gusto mo ng tahimik na usapan at masayang samahan. Laging iniisip ang kapakanan ng pamilya. Hindi rin magastos ngayong araw at iwas sa mga bagay na walang saysay. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Taurus. Maingat ka sa bawat kilos. Sa trabaho, tahimik lang pero siguradong gumagalaw. Hindi ka basta nagtitiwala at hindi rin madaldal kung hindi naman kailangan. Mas pinipili mo ang mapayapang paligid. Sa pamilya, nais mong lahat ay nasa ayos. May disiplina sa pera, at iwas sa mga gastusin na hindi mahalaga. Gusto mo ngayon ay katahimikan at malinaw na direksyon. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Gemini. Mas mabilis ang isip mo at ayaw mong natatambakan ng trabaho. Gusto mong matapos agad ang dapat tapusin. Wala ka sa mood para makipagtalo, pero gusto mong maliwanag ang usapan. Kung nasa relasyon, may tiwala ka ngayon at mas bukas sa komunikasyon. Hindi ka padalos-dalos magsalita dahil alam mong bawat salita ay may epekto. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Cancer. Mas mapagmasid ka ngayon sa paligid. Sa trabaho, mas gusto mong mag-isa habang gumagawa para makaiwas sa istorbo. Medyo sensitibo ang damdamin kaya ayaw mong may nagsasalita ng masakit. Sa bahay, gusto mo ay may ayos ang lahat at masaya ang pamilya. Kung may problema, mas pipiliin mong manahimik kaysa makipagtalo. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Leo. Maayos at organisado ang isip mo ngayon. Sa trabaho, gusto mong ikaw ang nasusunod at ayaw mong tinuturuan ng hindi mo nirespeto. Mabilis kang magdesisyon pero may pag-iingat din. Sa bahay, gusto mong ikaw ang nagbibigay ng sigla sa pamilya. Sa relasyon, ayaw mo ng drama ngayon, gusto mo ng simple at tahimik na samahan. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Virgo. Maingat ka sa bawat detalye ng ginagawa mo. Sa trabaho, seryoso ka at hindi mo gusto ang kalat-kalat na sistema. Ayaw mong may sabit ang mga bagay-bagay. Sa pamilya, gusto mo ang tahimik pero maayos na takbo ng araw. Kung may usapan, gusto mong malinaw lahat at walang patago. Mas pinipili mong tumahimik kaysa makipagtalo kung hindi mo trip ang sitwasyon. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Libra. Laging may plano sa mga dapat na gagawin, ayaw ng mga usapang may kinalaman sa utang lalo na kung hindi malinaw. Iiwasan ang taong hindi seryoso. Masipag sa hanap buhay at ayaw ng biglaang kilos o desisyon. Matalino mag-isip at sigurista sa bawat hakbang. Maaruga sa pamilya at magulang. Maingat sa galaw para patuloy na maayos ang pamumuhay. Hindi seloso at may tiwala sa relasyon.
Marunong magtipid sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Scorpio. Maselan ang ugali kaya ayaw sa kwentuhan o istorbo kapag oras ng trabaho. Hindi pabor sa berwan lalo na may halong lambingan. May disiplina at maingat magsalita. Hindi madaling pakiusapan lalo na kung hindi malinaw ang layunin. Tapat sa ginagawa at trabaho. Maaruga sa pamilya at iniisip ang kalusugan sa pagkain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Sagittarius. May disiplina sa kilos at iwas sa mga pinapuna. Tahimik ang gusto sa araw-araw. Matyaga sa pangarap at nagsisikap para umunlad. Maaruga sa pamilya para mapanatili ang lakas at kalusugan. Ayaw umasa sa iba at mas gusto ang sariling kilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Capricorn. Matapat sa trabaho at may malinaw na pag-iisip bago kumilos. Iiwas sa mga taong palaokre at hindi seryoso. May mahabang pasensya at masikap sa buhay. Tinutupad ang salita at may konsistenteng pagkilos. Malambing sa relasyon at marunong mag-alaga ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aquarius. May paninindigan sa salita kaya maingat sa sasabihin. Iwas sa problema kaya tahimik ang kilos. Gusto ay umasenso at makaipon. Mas gusto ang trabaho na solo at walang istorbo. Iwas sa kaguluhan. Marunong magtipid. Sa gabi, mas gusto ay pahinga para sa katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Pisces. Matyaga sa trabaho at gusto ng katahimikan. Hindi pabor sa pakiusap kung labas sa tungkulin. Susunod sa patakaran para ayos ang ginagawa. May tiyaga para sa kinabukasan. Maaruga sa magulang at laging handang tumulong. Malambing sa relasyon at matipid sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.